Maligayang pagdating po sa ikalawang aralin. Sa aralin na ito, sasagutin natin ang tanong na, ano-ano nga ba ang mga kasanayang kailangang matutuhan ng isang bata upang matutong magbasa? Balikan muna natin ang itinuro ko noong unang aralin. Ang bawat salita ay may mga tunog o ponema, letra o titik, at kahulugan. At ang proseso ng pagbasa ay ang pag-uugnay ng mga tunog, letra at kahulugan. Dahil ito ang kailangan nating pag-ugnay-ugnayin, may tatlong mahalagang kasanayan na kailangang maituro sa mga bata. Narito po ang tatlong kasanayan. Una, phonemic awareness o kamalayan sa pinakamaliit na tunog ng salita o ponema. Ikalawa, alphabetic knowledge o pagkilala sa letra at tunog. Ikatlo, language comprehension o pag-unawa sa wika. Medyo mahaba po sila pakinggan, pero huwag po kayong mag-alala. Ipaliliwanag ko ito sa simple at malinaw na paraan at bibigyan ko rin po kayo ng mga praktikal na gawain na pwedeng-pwede ninyong gawin sa inyong tahanan. Handa na po kayo? O ayan, magsimula na po tayo.